Ano isa pa malaki?
Mana?
Hmm?
Sa gilid. Ito.
Sarap talaba.
Laki no?
Ang dami pati. Ito tayo.
Hi.
Hmm. Tayo yung isda, ang dadami. Hmm. Hmm, dami, kita nyo. Andyan lang.
<laughs> Putang ina, laki oh. Laki ng laman. Putik na yan.
Puntahan natin to sila guys.
Perlas na ito eh.
Puntahan natin to sila, tintahan. Dandaan lang tayo kasi medyo matalas yung mga pinagtanggalan ng talaba. Hindi ako nakadala ng tsinilas. Pero medyo malalim na.
Perlas na yan, malaki no?
Oh.
Wala na.
Ano pa?
Pero pa?
Hindi dala lahat.
Puntahan natin itong mga ano, kasama natin. Eh, malalim na baga.
Ah, malalim yan. Sobrang lalim yan. Lampos tao.
Diyan?
Oo, lampos tao. Nakabato lang kami. Lubog ka dito <laughs> kahit ganyan ka. Nakabato lang kami. Wait lang. Sus ka.
Sige, mahaba naman tong stand.
<laughs> Yeah.
Uy, <laughs>
Meron pa?
Mo.
Ha?
malalim nga.
Umalalim nga talaga. Oo.
<laughs>
Ano na tayo? Malapit na ito sa ano? Ano kaya mo?
Malalim eh.
Ha?
Malalim.
Ano, malalim nga ito?
<laughs> Lunod eh.
May isa pa.
Lunod eh.
Ha?
Lunod.
<laughs> Hindi, kaya naman. Santay kita.
Hindi, ano mo.
Ang lalaki daw susod talaga.
Nasaan?
Kasi dali.
Ah, mayroon pa din. <laughs> Dito daw, malalaki. Susundalaga. Ano? Ano? <laughs>
<laughs>
Uy, ano kaya?
Kaya.
Awa. Oh, tang ina. Oh?
Ang lalaki oh. Oo nga.
Susundalaga yan. Meron pa?
Tingnan ko lang sa gilid.
May mga bato ba dyan malapit?
Dito, bato to. Ito, malaki to. Abot dito ko lang. Hindi ka maano. Ilangoy mo lang.
Honor naman yata itong <laughs> cellphone niya.
Ha?
<laughs> Honor.
Oo, Nor.
<laughs> Hey!
Diyan ka na! Matabi na kami.
Bayad na.
Kaya? Oh.
<laughs> Kaya?
Sige.
Parang ano tayo eh, parang aso tayo. <laughs>
<laughs> Oh, dito, dito.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Oh, sige. Oh, mama ka na. Okay. Aba.
Sabi daw.
Ako tamo. Ay, ganyan.
Oh, laki. Oh.
Lalaki yan.
Laki.
Lalaki. Oh, ito na yung magpiperlas.
Oh.
Oh, laki.
Hmm?
Yan na oh.
Lamig.
Sarap ah.
Lalim.
Hmm. Lalim pero malinis ah.
Huh? Oo.
Oo. Hmm?
Pana. Maganda sa pana, no?
Oo.
Oo. Wala tayo pala.
Dali sana ang malalaki ng isda dito. Hmm?
Malaki na to, isda no? Malalim no.
Lalim.
Yan mga idol, ang kuha.
Oo, malalim. Hmm?
Talaba.
Oh.
Masarap nito.
Taklubo.
Yan.
Oh? Ano?
Dami.
Try mo hilaw.
<laughs> Mukbang.
Mukbang.
Mukhang ng hilaw. <laughs>
Lagyan natin doon. Pulutan ba?
Yan, si boss na. Ah, pulutan, naiwan nga yung ano.
Yung alak.
Oo, sa
Nasaan?
Ay, ayaw.
kotse.
Ah, sa kotse?
Oo.
Lapit lang. Pwede, pwede ahonin.
<laughs> Kunin, kunin mo doon. <laughs>
Nasa kotse ba yung alak?
Oo.
Pwede na ahonin. Lapit lang yun eh.
Sa likod.
Tatlong balik nga dyan si Charlotte nung mawala susi.
Oo?
Oo, nawala susi nung dyan. Ito pa ata, meron pa dito. Ito ang gilid nito.
Yan ako.
Video ba ka? Yan. Sisid na.
Yan.
Sumisid na sa lalim.
<laughs> Lalim.
Lalim nga.
<laughs> Wala na.
Wala na.
Naubos na. Agad.
Ang lalaki.
<laughs> Lima ata, mahigit anim.
Oo.
Ah, tara.
Tara.
Ta.
Una kayo.
Kaya mo ga?
Una kayo. Sige. Kaya kayo. Una kayo.
Diyan ka na bumalik.
Bibidyohan ko kayo.
Huwag ka susunod sa amin.
Oo. Sandali, kunin ko sinilas. Napakalinaw naman talaga, oh. Pinaaso-aso. <laughs> Para tayo aso to, guys. Mga idol. Uy, susunod tayo.
Grabing hirap mag-vlog.
Talaga.
Grabing hirap mag-vlog.
Hey. Malalim.
Ikaw naman, bibidyohan kita. Munisid ka.
Huwag na.
Ha? At least naka-highlight.
<laughs> Grabe ba?
Ano, tara na.
Grabe.
Kukunin ko na yung alak para yung round table na tayo doon.
Oo, oo, oo. Ha.
Ha?
Kukunin na ang alak para may round table na.
Oo.
Oh.
Oh, oh, meron na naman, oh. Dami dito nito. Ito ang talaba.
Oh, yan talaga yan.
Ito, oh. Mukbang mo ng hilaw. Talaba.
Ano?
Mababa to. Masakit na sa paa ang bato. Oh.
Ah, oh, dyan.
Aba.
Ang sa'yo. Yan! Mga idol. Talaba, sariwa. Oh, sarap to. Let's go.
Mm, solid.
Mm. Manamis-tamis.
Oh. Tama ba oh?
Sarap. Parang nakakain ka ng ano? Mm, watermelon. Kain ka ng pakwan ba? Manamis-tamis. Sariwa. Pwede pang pulutan. Ah, alright. Thank you. Sarap, sarap. Woo!
Solid, no?
Solid. Solid ba? Grabe ba? Mm, sarap. Asin lang katapat, no? Ah. Okay na eh. Suka.
Suka, oo. Kalamansi.
Mm.
Ito pa, oh.
Sige, ipunin mo lang, pulutan natin. Maubos pag lagi kong kain niya.
<laughs>
<laughs> Useless lang kuha niya dyan.
Solid.
Pakalinaw naman talaga.
Galing, no?
Hmm.
Tigas.
Tigas ba? Ang dami palang talaba dito. Sagana. Sagana pa sa ano, ano, natural resources.
Hmm. Talo pa yung tanim.
Kaya nga. Huh? Libre lang, no?
Hmm.
Oh. Yan na.
Tama na.
Oh. Solid.
Ano, lutuin na natin yan?
Oh, tara.
Oh, tara. Ano pa ito? Ah! Limang kilo na. <laughs> Lulutuin na natin to, guys. Luluya na.
Ah. Yung iba patubo pa, no?
Oo. Isang taon eh. Dami na uli yan. Wala ba? Wala pa.
Pagbalik ko dito, may GoPro na tayo.
Yun, dapat yun ang pinoprovide mo.
Mm.
Napakaganda ng camera nun.
Alin?
GoPro.
Pwede sa ilalim dagat.
Talaga. Napakaganda. Kung talagang vlog ang pagigihin, GoPro.
Hmm.
Oh.
Oo.
Linaw tayo kamera nun.
Mali na ba ang camera no?
Sobrang linaw.
Underwater yun eh.
Underwater.
Oh?
Lahat ng vlogger na ginagamit, GoPro naman talaga.
Oh.
Nasa ano nga lang price no? Nasa thirty-four.
thirty plus.
Yung mga diving?
Hmm.
Oo.
Ah, uh, mahal pala yun, ano?
Mahal yun.
Oo, mahal yun. Tangina. Kahit naman iba mo yung ganyan.
Hmm. Pwede, pwede sa ilalim ng dagat.
Oh! Ah!
Magkano kaya binili lang sa ganyan antipara?
Oh, mahal yun.
Oh? Hmm. Limandaan. Ay, get ano?
Wala na. Wala na.
May ganyan kaganda ang sa akin nagbili kami ng three fifty na yun. Ah!
Solve ka na naman!
Napakalinaw. Ah. Talo pa yung bukal eh.
Talo ang, talo ang Cavite, ano, sa dagat.
Ay wala. Hindi nangangalahati yung Cavite.
<laughs> Gagawin ko yun dito pag napagkakatao mo yun eh. Meron na ito na naman eh. Iya. Ano, ano na mo paran? Ano ba? Meron ngayon. Ang lalaki ng pamod na taklobo.
Ay.
Wala nakakato ko yun, ano?
Pagpalit sila pa.
Ha?
Pagpalit sila pa.
Gabi. Di mo na ulit tayo ng para kay Ina. Wala silang sumuong dyan.
Ano ba trabaho niya?
Sa munisip, sa ano? Capitol.
Ano ginagawa?
Recorder.
Ay, sorry siya.
Oo, Capitol.
Magkano ang rate?
Ewan ko. Ano siya? Sa munisipyo. City Hall, gano'n. Capitol ng Pili.
Oh, kapili?
Oo.
Ayos.
Layo nga. Dalawang oras mahigit na biyahe.
Lingguhan.
Hindi. Kaya nga, kaya nga marami dalang gamit eh.
Doon na.
Doon na.
Waterproof pala tong Honor mo. Honor pala tong cellphone mo, waterproof eh. Nal nalunod yung nagdala ng cellphone.
Punta ka din eh. Makakita ka ng taklubo. Kainin mo ng hilaw. Ang lalaki.
Ang dami!
Madami naman talaga.
Taklubo, ang lalaki.
Oo.
Dami ni Kuya Loy.
Seksihan ng outfit. O, dali na, bangin nyo na to. Nagpa-ausok na ako. Ayan, tita. Tita Iwin, huli nyo.
Taklubo nga, oo nga.
Ang lalaki nga. Bilis lang.
Oh.
Ay, wow. Ah, oo nga, talaba.
Sarap nito.
Ano ba?
Taklubo?
Hindi yan taklubo, talaba.
Sarap nito. Talaba to?
Oyster.
Ha?
Talaba? Talaba to?
Talaba.
Yung malaki.
Eh.
Oyster. Ang taklubo niya, magkabuo.
Buo nga,
Eh,
Magkabuo man to.
binasag ko lang. Hindi mo makuha.
magkabuo nga. Ah, binasag mo.
Malaki.
Ayan oh.
Malaki nga.
Hmm.
Oh, laki nga.
Taklobo nga.
Oyster na ano na malaki siya.
Rapsa. Oh, ang bilis lang.
Ihawin natin. Ihawin na natin. Meron nga din ako, oh.
Ba't ihawin niyo pa?
Oh, oo, wala ka pang antipara, may
Ninang, tingnan mo. Wala ako.
Oh.
baboy-baboy pa.
Sarap.
Oh.
Hmm.
Ninang, tama.
Malaki no?
Hmm.
Mamaya ni si Ninang.
Ito, ito ang talaba.
Ayan nga ang talaba.
Oh, yan, talaba yan.
Ito taklobo ito.
Si Ninang mamaya nangangain na ng sea urchin.
Dapat yan kalamansi.
Talaga.
Ayan. Mansi.
Laki. Dami yan.
Hmm, ari, pwede na magluto, may kanin man na.
Sarap.
Kaya lang bangin nyo na muna to. Kinain na to ni Tigre.
Yan oh. Kainin mo ng hilaw.
Sige.
Nagpaapoy na ako.
Kalamansi, kalamansi.
Kalamansi, saan baga? Wala man sa bahay kalamansi.
Mansi.
Kinain ko na nga iba yan.
Ibangin mo, Rere, din oh.
Boy, punta mo yung tsinelas mo dun, Bunay.
Paus, ano mo na konti. Dalang mo na konti.
Para hindi masakit yung Butang ako.
Mm. Ay, sorry.
Hindi mahain sa masakit.
<laughs> Hmm, magtsinelas. Yan.
Ba?
Talaba to?
Ay, yan ang talaba.
Talaba yan. Pero yung kuman, taklobo.
Yung isa, taklobo.
Binasag
Talabayan niyang
Yan yung nagpipirlas.
lang ng...
Y- yun, yung isa.
Hmm.
Yung binangi.
Yan, nasugat ka yata.
Ano yan?
Mmm.
Ito, pabulakin mo, oh.
Solid.
Ito.
Solid. Kukunin daw niya yung ano. Alak.
Mama, ano yan?
Naiwan doon.
Sarap nito, pigaan mo ng kalamansi dyan eh.
Kukunin mo to eh?
Kayo!
Patay.
Ano?
Alin?
Sa bahay na.
Pahingi ng tita.
Kayo.
Bangin nyo na.
Dito na.
Dito na.
Saan pa naiwa?
Ano sa kotse?
Sa kotse.
Sino kukuha?
Si Bibi daw.
Bakit ako ang kukuha?
<laughs> Bakit na?
Tita, allergy ka pa sa alak.
Oh, kita mo yung sabi ni pamangkin mo, allergy ka pa.
I shall remind you.
Ito na. Ay, malaglag ikaw dyan, bibi.
Papa.
Papasok ako bukas.
Huh? Bibi, ano?
Bawak.
Meron din ako, oh.
Baka bigla kang dumura.
Daka din.
Taktakin.
Kaya nga.
Ala, maitim ka na. Maitim ka na.
Eh!
Ma maitim na yung taga Maynila.
Different emotion.
Iyak na. Mm.
Emotion si Mama. Karne versus everyone.
Mangiti! Smile ka lang dyan.
Smile despite the pain.
Nausok. Sabi ni Bunay na, nausok na talaga dito.
<laughs> Luha na may kaunting karne.
Nausok na, oh.
Oy! Bata!
Grabe.
Smile despite the pain.
Okay ka lang?
Ni habang nag-iihaw.
Ha?
Huwag mong tatanungin si Bunay kasi ano yan. Dramatically error. <laughs> Umakyat pa nga dun sa mataas na bato.
Dramatic yan. Huwag niyo na tanungin kung okay lang siya.
Sabog ka na naman!
Papahid pa na.
Ilagay mo dun sa may kabila.
Si Tito Iwen, smiling despite the pain.
Ba't binasag?